Andiyan na, nakatingin siya sa akin!
Skandalo to.
Ba't ka tumitingin sa akin?
Gosh, pasensya na.
Ha?
Jade, halika. Umupo nga muna tayo. Na.
Kasabwat kayo ni Emma, no?
Oh my gosh.
Tauhan niya kayo, no?
Kumalma ka. Jade, umiinom ka pa ba ng gamot mo?
Hindi ko na nakikita si Emma simula nung ininom ko yung gamot ko, pero kanina... Si Emma! Ayan siya! Ayan siya! Nakatingin siya sa akin!
Wala ka bang nanay at lola, ha?
Hindi nga ako totoo sinasabi niya.
Ta ta tama na po yan, tama na po yan, tama na po yan. Bakit po kayo nag-aaway?
Eh, Dok, minamaltrato po rito yung pasyente.
Hindi po. Ang sabi po sa akin, nag-uulyanin lang po yung pasyente kaya... Nasaan yung pasyente? Nasaan po yung pasyente?
Teka, nawala na tuloy yung pakilamero kasi kayo eh.
Hindi, sige po, papahanap po natin yung pahanap na tawag po kayo.
Tumakas. Okay.
Bakit kayo nakatingin sa akin, ha? Inutusan kayo ni Emma na sundan ako, no? Sinabi niya sa inyo na nandito ako, no? Ah! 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 No! Anong kailangan niyo sa akin? Lumayo ka!
Uy!
Ah!
Ang ingay-ingay mo! May bata may sakit dito, nakakabulao ka!
No! Si Emma! No! Stop! Stop! Umalis kayo dito! No! No! Inutusan kayo ni Emma, no? Binayaran niya kayo para gawin ito sa akin, no? Stop! Stop! Don't look at me! Why are you looking at me, ikaw? Emma! Joe!
Tingin sa'yo, walang sumusugod sa'yo.
No!
Halika na.
Hindi siya. Nandito si Emma. Nakita ko siya. Sinusundan niya ako. She's here. Ano? Ano kailangan niya?
Sige lang, Jade. Mataranta ka. Mabaliw. Kulang pa yan sa ginawa mong pangbabaliw sa akin. Sa ginawa mong pang-aagaw sa asawa at anak ko.
Lord, kayo na pong bahala. Kailangan ko makaalis dito para malaman nila Danilo at Mookie ang katotohanan.
Kaya.
Logan? May meeting ka, di ba? Ba't nandito ka? Gusto mo masiguro na hindi ako papalpak.
Relax. Relax, Emma. Tapos na yung unang meeting eh. Gusto lang kitang kamustahin. Oh, ano nangyari sa pagmumulto mo?
Ah, dali. <laughs> Ah.
Stop! Stop! Umalis kayo dito!
<laughs>
Inutusan kayo ni Emma, no?
Oh my.
Binayaran niya kayo para gawin ito sa...
Success? Alam mo, naalala ko nga yung sarili ko noon eh. Nung meron pa akong natitirang katinuan sa utak ko. Pero binabaliw na pala ako ni Jade noon. Siguro pinagtatawanan niya rin ako noon.
Kalimutan mo na yon. Dahil ngayon, siya naman ang pinagtatawanan natin. Bilib nga ako sa'yo eh. Linis ang trabaho mo. Kaya hindi na ako nagpumilit nung sinabi mo sa akin na wag na kita samahan. Good job.
Buti naman nagtitiwala ka na sa akin. Akala ko palagi mo na lang ako bubuntutan.
Ah, well, isang beses ka lang naman muntik pumalpak sa launch ng Activra, remember? Pero so far, pulido naman lahat ng galawan mo ngayon. Eh, hinahayaan na lang kita dumiskarte na mag-isa.
Logan, salamat ha. Malaking bagay ito sa akin. Mas lalo akong gaganahan sa mga ginagawa ko.
Wala yun. Alam mo naman, alam ko kung gaano ka-importante ang may taong nagtitiwala sa'yo. Yung tipong epal sa buhay mo. Daot. Laging may opinion sa lahat ng ginagawa mo. Pero, number one fan mo. Ako yun sa'yo.
Sorry ka. Pero si nanay pa rin yung number one daot sa buhay ko. Siya din yung pinaka nagtitiwala sa akin. Alam mo, kung makikilala mo nga siya, mabubwisit ka sa kanya. Pero mamahalin mo siya. Kaya nga, di ko na siya kasama ngayon eh.
Saan na kaya yun? Mga kuya, baka kailangan natin maghiwa-hiwalay.
Sige po, kami na po bahala.
Sige.
Pare, doon ka sa kabila, doon diretso ako, ha? Sige, bilisan mo.
Ah, miss, may nakita ka bang babae? Nakaputi tapos mga ganito katangkad oh. Singkit, tapos puti na yung mga buhok niya.
Naku, wala po eh.
Sigurado ka?
Opo.
Ah, sige, salamat ah.
Sige po.
Saan na kaya yun? Lalagot ako kay Ma'am Nete.
Brad, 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 um, parang nakita ko yung hinahanap mo eh.
Po. Ah, talaga ho?
Oo.